Anong grade mo? three. Grade three, lalaki o lalaki.
Ayan, grade three.
Tapos,
Two.
grade two, gusto mo black? Ayan, grade two, laki. So, what's up mga kapare ko for today's video? <laughs> Ayun guys, ah, ngayon pong araw ay araw ng <laughs> Monday, Pizza onse. Ayan, December eleven po. Ayan, ah, actually noon pa sana yun na uh, ano, November ang plano. So ngayon lang guys matutuloy na maghatid tayo ng school supply sa Sitio Malapat. Siyempre, may kasama tayo. May kasama tayong bigatin. Bigatin, bigatin po yan sa one hundred kilos. <laughs> Siyempre walang iba guys. <laughs> Si Bisdak. Ayan, ayan. Dumayo pa po yan dito from Cebu para lamang samahan tayo. Thank you Bisdak ha, sa pagsama sa amin. <laughs> Siyempre kasama natin si Engineer. <laughs> Okay naman dyan Engineer. At yun guys, sabi, siyempre mga kasama lang tayo mga siyempre barangay, barangay council. Ayan na si Kagawad. Hi Kagawad Ray, kasama ka ba? Ayun, siyempre kasama natin si Kagawad Ray Espiela. Ayan. Sasama natin guys, dadaan natin si Kapitan. De, joke lang, peace. <laughs> So, time check mga pare ko. Ayan, six oh five A M. So, paalis na tayo dito ngayon sa Barangay Bisdak. <laughs> Ayaw ka. So, ayun mga pare ko, uh, andito na kami. Siyempre, lakad na. Ang dami natin kasama. Uh, kasama guys natin ang Barangay Council ng ating ng Barangay Baay. Ayun, mga kagawad, ayan, mga kagawad guys yan. Oh. Ayun, may mga kagawad tayo kasama. Di ba? Taray. Oh, kita mo, ang dami oh. Isang hi naman diyan.
Hi!
Uh, kasama po natin ang Barangay Council ng Barangay Baay. Eh, representing. Ayun. Saka si Kagawad Ismaela, si Kagawad Henner, Ramel San Juan, at syempre si Kagawad Al forty, at syempre si Kapitan Nieves. Oy. Ayun. At syempre guys, kasama natin yung ating uh, bigating bigating ano, bigating kilo. <laughs> Isdak. Isang hi. <laughs> Okay.
Ah! Ah! So ayun mga pare ko. Uh, first ano natin to, first break time. <laughs> Break time. Uh, unang pahinga natin. Uh, ayan. Ano masasabi mo, Eduardo Bacolod Pescante Junior?
Yan.
Okay lang. <laughs> Ayan na po, naghahalhal na si Bisdak.
No.
So pahinga muna tayo. <laughs> Oh, oh, di ako naghahalhal. So ayan guys, uh, let's go na. Tapos na ang pahinga. Pahinga na po kami ng tatlong oras. Grabe. Guys, time check. seven eighteen A M So pahinga muna ulit kami. So pangalawang pangalawang pahinga po natin ito. <laughs> Oh! So ayan nga mga pare ko, so dahil may sounds po kaming naririnig na background, so magbo-voice over na lang tayo. Ayan, nakakita kami dito ng prutas na tila kung tawagin. Ito yung uh, kinakain to guys, yung maasim. Ayan o, tila. Kulay green siya. Kinakain lang niya guys yung balat. Asim kilig to pag natikman nyo guys. So ayan guys, uh, pahinga na naman tayo kasi sobra talagang pagod. So di ko na alam kung anong oras tayo nandyan. So ayun, syempre kain-kain muna tayo ng tinapay, merienda. So habang nagpapahinga tayo, syempre uh, mga kwentuhan, mga kalokohan. So mute lang tayo guys ng background kasi may music tayong naririnig eh. So maya maya alis na rin tayo. Tara, let's.
Hi guys. Kumusta ka? Kumusta? <laughs> Ano? Tubig! Yawa ka. Yawa ka, bisdak ko. Ano, yakap, yakap sa puno. Ang laki oh. Yakapin mo. Yakap lang eh. Guys, uh, dito tayo, pwede tayo mag-inom. Iinom na tayo, iinom tayo, iinom. Inuman talaga to. So yun guys, uh, iinom na tayo dito. Ayan. Wow! Oh, salamat. <laughs> Pina, inom ka lang dyan.
Matabudak sa ganito ng forma.
<laughs> Wow! So yun guys, inom tayo. Uh, <coughs> so dito guys, ang tubig ay uh, galing yan sa bukal. So malinis po yan, galing sa kabundukan. Ay natin yung isa, oo. Iinom tayo guys. Huwag ka na maghugas ng kamay. Mahugas pa eh. Iubob mo na yung sarili mo dyan.
<laughs> God have mercy upon us.
<laughs> Sarap. Sarap no? <laughs> Lalagay, lalagay daw niya sa bulsa guys yung tubig. Uy, isa pa. <laughs> Oh. Sarap. Lamig. Ah! Uy. Thank you Lord. Ayan po, ah, sobrang ganda po ng tanawin dito. Daan pa lang, sobrang uh, hirap na. Ayan. So yung short po ni Bisdak, <laughs> nahuhubad. <laughs> Ah! Ano yan? Grabe daan to. May hagdan?
<laughs> Ako daw! <laughs> Shit. So yun mga pare ko, uh, sobrang ganda ng tanawin dito sa gitna ng kagubatan. Ayun oh. Pababa po yan, uh, sobrang taas, galing kamo doon sa taas. Ayun, nabubusisan pa lahat sila. So kami na lang yung nahuhuli ni Bisdak. <laughs> Ang bagal namin maglakad. So ayun guys. So sobrang thank you kasi narating namin itong Malapat. Ayan. Ang sarap ng ano ng paligid, sobrang gubat, ang lamig, ang presko kahit kahit nagaktak yung pawis namin, ayan oh. Sobrang presko kasi puro gubatan. Sarap. Grabe, sobrang enjoy. Napaka kumbaga excitement nitong ano to. Parang ma-mountaineer kami. Ayun. Mountain climbing. <laughs> Shit. <laughs> Hirap kumita ng pera. <laughs> Ay, salamat, pantay na. Sagingan. Oh. Ito po kami sa kabundukan na yan, oh. Bundok na bundok po yung aakyatin namin. Yan po yung aakyatin namin, guys. Yung bundok na yan. <laughs> Sige, sige. Oo, hulog. Ay, painuman, oh. Oo. Inuman nga yan. Oh, lamig, oh. Yan guys, inuman yan, oh. Abi, apo po. Mahal.
Dapat ng tubig yan.
Inuman yan. <laughs>
Sarap.
Ang sabi mo?
Lamig ng tubig ano? Uy.
<laughs> Kami mga pare ko sa sa Mount Labo.
Baka malapat naman na ito.
Di pa. Ay, may bahay na guys, oh. Ayan. Oh. So, may bahay na dito guys.
May mga bahay pala dito, meron pala dito. Kung may uwi pati dyan.
Ah, siguro medyo malapit-lapit na tayo, no? Kasi alas otso na.
Ibig sabihin may kurente dito. Niwi.
Oh my God. May palaisdaan, no? Sarap dito ng, ay, dito masarap mag ganyan, ano? Tapos may tanim ka na lang mga gulayin. Naya ng isda. Fish pan.
Ah, ito na siya. Pahinga muna tayo guys sa bahay.
Malapat ito.
<laughs>
The vlogger.
Ha? Buhayan laman yan. Pasyal-pasyal muna po tayo dito habang nagpapahinga. Ay, gulping tilapia, lalaki. Oh, yun oh.
May wahan pa ba dyan?
Hmm. Ano, nabili tayo?
Bili tayo ano?
Sige. Magkano ba, magkano ba kilo niyan? Magkano kilo niyan?
Ano si Kuya?
Ayun, sige.
Paring Hining.
Kuya Hining, mabil.
Paring Hining. Paring Hining. Mabili daw ng tilapia.
Ayun guys.
Magkano kilo kaya?
Iba naman yung tilapia ang ano mo eh. Hiwa.
two hundred siguro.
Ang dami tilapia oh. Ganda dito, no? Sarap ng buhay dito. Tapos ang paligid mo ay sariwang hangin. Papalibutan ng gubat.
Ano, dalawang kilo.
Manguhuli tayo ng tilapia. Pang ulam. Ayun. Ayun. May sumunggab agad oh.
May linta dyan.
So yan mga pare ko, uh, manghuli tayo ng isda, tilapia. Ayan, palisdaan kasi ito.
Umisabit. Sabit. Mabilis pare at pag mahinay nabalik.
Yan na po, maglalabog na po kami.
Parehas kayo ng ano, bunbunan.
Parehas si Raul.
Yan na po, pag
Ay! Marami po kami tilapia ang ulam. Ay! Ay!
Pili, pili.
Ay, ang dami-dami din naman. Oh, lalaki.
Balik niyo yung maliliit.
Nakatindag ang malalaki.
Ay,
Yung parang malalaki lang ang piliin mo dito. Itapon mo dito, itapon mo.
O, dito daw, tapon.
Uy.
Ay, balik.
Oh, ipa kaya ang kamay.
Ay, sa akin to. May pangalan na yan.
Ay! Ay! Ay!
Ay!
Ay! Nagbalik na! Bungaw na oh.
Wow, napisik.
Ano isasaulita na ito?
Maliliit na.
So, di nakuha sa isa. Isa ulit.
Maghilahan kayo. Magpalapit na ba kayo? Palapit sa isa't isa.
Ay, laki nun, hara.
Ay na! Ay na! Magaling talagang kakapa ng malaki.
May malaki yan.
Parehas pati ang design ng ulo.
Nakintab sa, nakintab sa camera.
Dali! Kaya mo pare.
Pwede mo na.
Ay,
Ah, wala. Meron. Di yan. Oh, baga oh.
May tatlo yata.
Ilan?
Ilap na talaga. Di yan.
Nagilid.
Tinatawanan na kayo ng tilapia.
Wala.
Yan, malaki-laki baga oh.
Matriro na ay. Ako, po. Ang dami.
Ayun. Yan, malaki-laki. Good size na yan oh. Good size na yan oh. Sobra na yata. Ay, yan. So, dami tayo guys na pang-ulam.
Dami namin huli.
Ayun. Yan guys, lalaki oh. Isda. So ayun guys, after thirty minutes, lakaran na ulit. Tara, let's.
So mga pare ko, time check, nine twenty-four A M. So six eighteen tayo umalis doon. So maglalakad guys tayo ng magtatatlong oras na tayo naglalakad. Yun. <coughs> Grabe. So yun guys, malapit na po tayo sa school. Elementary.
Sa aming destinasyon.
So, sa mga pare ko, uh, sa wakas nakarating na rin tayo. <laughs> Bakit ganyan ito? <laughs> So yun mga pare ko, um, dito na tayo guys, uh, sa ano, Sitio Malapat, Purok, uh, Purok Tres, Barangay Baay, Labo, Camarines Norte. Ah, may court din sila. So isang komunidad na napakaliit lang. May mga bahay. Ito lang po yung kanilang, ah, may court. Oh, ang kakatuwa naman. Kaya lang guys, ah, so ang mga bahay lang dito is nasa forty. forty families ang nakatira. So ganun lang po ito kaliit ang syudad na to. Ah, syudad. Isang uh, sitio. Sitio. Sitio ano? Sitio Malapat. So merong ting ano. So ayun mga pare ko, eh. Sa wakas nakaupo rin. Nakarating lang natin. So may palis na ano, fish pan. So ayun mga pare ko, yan, uh, ito po ay isang maliit na komunidad dito sa kabundukan sa taas. Uh, so may mga, may kuryente rin dito, kaya lang ang pinanggagalingan nila ng kuryente is sa tubig. So hydroelectric electric power ang tawag. So guys, ito yung kuryente pinang pinanggagalingan ng kuryente nila, yung hydropower. So sa ngayon guys, sira eh. So di natin makikita kung paano yung itsura niya. Kaya ito yun. Umiikot lang yan. Tapos may salulo, ano, tubig. Ayan yung tubig.
Tapos may maraming kombinasyon, ano yan?
Mm. So dito manggagaling ang tubig. Ay. So walang tubig. Mga pare ko, uh, gagawa tayo ng TikTok sa taas sa school. Uh, makikita natin dito yung bundok, yung magandang view. So ito, akyat tayo dito sa hagdan.
Oh!
So ito po guys yung uh, uh, Malapat Elementary School. Ito po talaga yung sasadyain natin, ano. Dito po tayo, sobrang wow. Mapapawaw ka talaga. Ayan, galing. Oh, kita na yan.
Ayan o, bundok.
Grabe. So yun guys, ayan ang bundok ng Malapat. Grabe no. May tao doon oh, nagkukupra.
<laughs> Umuusok eh. So meron itong shade house. Pare ko, uh, matapos natin kumain ng tanghalian, nagpahinga, natulog. So punta tayo sa school. Mimigyan tayo guys ng school supply. <clears throat> So yun mga pare ko, uh, punta tayo ng school. Tayo ay uh, magbibigay ng mga school supply. Yeah. Ayun ang ganda, layo oh. Taas. So what's up mga pare ko, andito na kami sa school. So ito lang guys yung school dito. So may mga pumasok na mga ilang bata. Ayan. So what's up mga kapare ko, ito po yung uh, yeah. Yeah, what's up, what's up man? How much your name? <laughs> So what's up mga kapare ko, ito yung uh, school ng Malapat. Ayan, uh, maya maya guys, guys mamimigay na tayo ano. So ayun, uh, salamat po, salamat po pala sa lahat ng mga uh, sponsor natin diyan. Ako po ay ano lang, ako po ay uh, naging daan lang ninyo.
Maraming maraming salamat po. Palakpak! Maraming salamat po. O, hawak kayo ng ba, ano bag.
Hawak kayo, dali.
Sa picture. Sa picture.
O, paano nangyari tag-iisa lang?
Eh, dapat binigay mo yung para sa kanila.
Anong grade mo?
May pangalan yata yan.
three. Grade three, lalaki o lalaki.
Ayan, grade three. Thank you so much po.
Maraming maraming salamat po.
Nakarating sa Malapat.
Sige.
So ayun nga, uh, tapos na tayo makapag-distribute uh, dito sa uh, Sitio Malapat, Purok Tres, Barangay Baay, Labo, Camarines Norte.
Yun.
Siyempre, masasaya sila yung mga bata. So kukunti lang yung mga bata kasi nga ano, uh, yung iba wala.
Oo.
So ayun, unang-una, nagpapasalamat po kami sa lahat ng, kami po ay, o ako or si Bisdak ay naging daan lang para dalhin dito yung mga school supply na yan. Pero po ang totoo niyan, kung wala po yung mga mababait nating sponsor, eh hindi po hindi po namin ito magagawa.
Yun. Yun po.
So sa panghuli po ng video ito, ilalagay ko lahat ng mga nag-sponsor. Hindi na natin kailangang isa-isahin. So yung iba guys ay hindi hindi nagpapa-mention at yung iba naman ay kailangan nating i-mention.
Yun.
So ayun, maraming maraming salamat po once again sa ating mga sponsor at sana po sa susunod po nating project na may pag may ipopropose po tayo ay sana ay uh, nandiyan pa rin kayo. Ayan, so ayun guys.
Yun. Yun po.
So ayun guys, may nakalimutan tayo. Siyempre, maraming maraming salamat sa Barangay Council ng Barangay Baay. Siyempre, nandito sila. Sa pamumuno po yan ng ating bagong halal na si Kapitan Romeo Barugo. Siyempre, andito yung kanyang mga kagawad, si Kagawad uh, Bilin Alforti. Siyempre, Tita Hiner, Ramil San Juan, si Ma'am Calayo, siyempre si paring ano,
Thank you.
Ray Espila.
uh, Reyes Vela. Ayan, maraming maraming salamat sa ano.
Pinakagwapo.
Maraming salamat sa Barangay Council ng Barangay Baay sa support. Ayan. Ay salamat din kay Tata Edwin sa bagong halal na presidente. Ayan si Tata Edwin. Ayun.
Presidente ng Purok Tres, Sitio Malapat.
Thank you.
Hi guys, welcome to my vlog.
Bye po.